Kean University gumastos ng two hundred nineteen thousand dollars para sa Chinese conference table. Ang Kean University sa New Jersey ay may bagong napakalaki at napaka-kontrobersyal na conference table na pwedeng paupuin ang hanggang dalawampu't tatlong tao at so far ay nasa two hundred nineteen thousand dollars ang presyo nito, kahit na ang budget ng eskwelahan ay nasa two hundred seventy dollars para sa Chinese-made na mesang ito. Ang mesa ay may mga data ports at isang panel na gawa sa salamin na may illuminated map of the world sa gitna. Pero ang presyo na napakamahal ay hindi ikinatutuwa ng New Jersey Assemblyman na si Joe Cryan. Pero baka kasi hindi lang niya alam na maraming hidden features ang mesa. Ang mga mikropono ay parte ng isang karaoke system. Nagigets namin na mahirap ang hindi antukin sa mga meeting sa Kean University, kaya mayroon ding built-in espresso machine at minibar para sa bawat pwesto ang mesa. At kapag masyadong boring ang mga meeting, ang center panel ay nagiging stage na may stripper pole. Hello, sexy dancers! Para sa mga nais na tumakas mula sa meeting, ang ejector seats o teleportation function ay tamang-tama para sa kanila. Ang dahilan kung bakit sipsip ang Kean University sa China ay dahil nagbukas sila ng branch campus sa China na suportado at sponsored ng Chinese government. Kaya naman pala.